Kumusta naman ang buhay? Hindi mo namimiss asawa mo?
Ay, hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi.
Nagdaan ang bagyong si Uwan at ito ang naging kanilang kalagayan. Sa awa ng Diyos, kumpleto pa sila, maliban ang kanyang asawang iniwan na lang silang basta.
Maraming salamat po, Ma'am DC.
Pagpalang araw po mga kalingap. Andito tayo ngayon kay Kuya Luis. Ayan. At siyempre, andito tayo para tao. Walang tao. Tao po. Oh, walang tao. Nasaan po? Ano? <laughs> Yung pamakalingap yung bahay nila. At walang tao. <laughs> Ayan oh. Dami mga dinaanan ng ano. Bagyong Uwan ano. May ano. <laughs> Nasa sila? Dagat. Ito mga kalingap yung ano. Siguro naghahanap ng ano, ng pagdidilensyahan. Kaya andito sa dagat. Uy! Sa papa mo! Ay, nagpadama? Sa, ay iyo. Padun. Ay, mga kalingap. Ay, mga kalingap po. Ito mga kalingap. Ayun sila oh. Nag-ano, namamasyal. Puro nagmumuni-muni itong oh! Kano kayo?
Libang-libang ho.
<laughs> Naglilibang? Oh, ay mga maliliit mong anak. Kasama mo. Oh, wala ka, buti wala ka ngayong ano, trabaho.
Wala.
Walang
Nag-aaral pa kasi pag Sabado ay pag Linggo, yaw, ano kami ng Linggo.
pag Uy, si ano, Bliss.
Yung naghahanap.
Ah. Bliss ka mo, Bliss. Oh. Bliss.
Parang ito lang yung mukhang naliligo.
Ano sa eskwelahan?
<laughs> Ito, ha?
Yan, na napapaspa ko.
Ha?
Dito na, kuha kanina.
Oh. Oh.
Maalaw na na.
Saan ka naliligo? Ito malinis sa ano to.
Ano gripo?
May future to. Gabas lahat naman yung future. Ano? Oh, please, please, ba't ka nag-iyak? Oh.
Kung nagarababayaan na.
Ah. Yung nga tama. Yan. Oh. Oh, taram na.
Oh, gabi.
Paliguin mo rin yung ano. Bagay, dito kaya ang dagat, ano.
Hapon na. Hapon na. Agang amay.
Ba't mahirap yung tubig dito? Sa
Hindi sa, ano, yan sa, team, ano, gripo. Pag-araw kayo ng hapon, dahil ko na magpapaano.
Nag-ano kayo pasyal-pasyal? Anong
Pasyal-pasyal, kung anong pwedeng mapagkuha ng
dito ka.
mapagkwartahan.
Kumusta naman ang buhay? Hindi mo namimiss asawa mo?
Ay, hindi.
Ha? <laughs> Hindi.
Hindi.
Grabe po mga kalingap.
<coughs> Mas mabuti na ito maanam sa akin na yung mga anak ko nandito sa akin.
Talagang ay, wala dito yung Doon tayo sa inyo. Parang walang tao doon eh.
Oo.
Tara.
Oo.
Saan yung hagdan? Ito.
Dito na lang.
Tara.
Baka may aso dyan.
Talagang buti may time ka para sa anak mo.
Oo.
Ito si Marites.
Martis.
Alin sa Marites dyan? Ito, lilipat mo mga babae pa man din. Oh.
Oo, ito.
Ito si Marites.
Mm. Paggabi, pag matulog yan, mga alas 7 o alas 8, ang oras nila. Pag kulang isa, magkulang dalawa, hahanapin ko na yan.
Ah, talagang ini-inventory mo bago matulog.
Oo. Dahil ko matutulog na kulang anak ko sa tulugan.
Buti okay naman yung pagkain nila.
Unti-unti, nakakuha man yan ng ano, pagkain. Kahapon, kumulog naman yung ulo ko kasi naghahapon kami doon no, sa ano, may model na silang masira. Tig ano namin, kupra.
Oh.
Nakakuha man kami ng pambili ng bigas.
Magkano? Umabot.
Nag 1,000 rin.
Kapon. 1,000? Pwede na.
Naggasolina, oh, naggasolina kami.
Namulot kayong nyug.
Oh, doon sa inyo.
Ah.
Baba na ka, babe.
Oo.
Baba na.
Tara.
Madunong.
Akay mo.
<coughs>
O si ano, baka malaglag.
Ayan.
Ito si Marites, sanay dito, ano? Dito na kayo na CR, dito.
Pwede man, pwede mag-CR na dyan.
Ah, wala pa kayong sariling CR doon.
Wala, may deposito na. Kung CR na lang mayo.
Ah, walang bayad, libre.
Alin?
Ang ano dito, CR, libre man yan.
Libre sa barangay.
Pangkalahatan yan, ano.
Mm-hmm.
Dati baga walang CR dito, ano.
Oo. Ngayon, pag nakakuha-kuha ng Hindi na kailangan na pera, ilalagay ko sa ano, sa CR, yung kusina ko ngayon, anuhan ko yan, parang maglaki-laki.
Ayun. Mm. Mm. Anong ginawa niyo nung ano, nung bago magbagyo, umalis kayo dito?
Oo. Pumunta kami doon sa ano, high school. Diyan sa, di, dala ko doon sa ano, hindi kami mag-iwanan kahit isa, hindi ko nag-iwan isa.
Lahat yan, mga anak mo? Oh, baka ah, grabe.
Dala ko doon sa ano, sa may paaralan, sa mataas.
Mm.
Doon kami
May supply na ang ano, ang barangay sa inyo ngayon?
meron naman, paunti-unti.
May biyaya na.
Meron naman konti na binibigay.
Oh, may yero ka na ba sa yan? Ah, dito.
Diyos, oh.
Ito po yung ano, hanggang ngayon, ano pa rin yung epekto ng bagyong Uwan, ano?
Bagyo Juan.
Grabe po mga kalingap yung nangyari. Sila oh. <laughs> Nasabi Marites. Oh. Na, <laughs> di ba yata nagmerienda?
Di pa.
Di pa?
Alauna na ko nag-ano, dumabag ko sa plaza, may tinaw sa binigay sa akin ng ticket, si Kagawad, imbis na sa kanya, binigay sa akin, parang makakuha rin ako.
Ah. Mm. Ilang kilo yun? Ilang kilo?
3 kilo.
Ah.
Mayroon yung dilata, lakod-laki ni.
Oh, sige. May bigas ako doon. Kunin mo na. I-ano mo muna. Ano rin yan? 1 kilo? Pwede na siguro yun. At least meron na na.
Mahulog rin ko, makaroon ko pa yun.
Oh, ibaba mo muna si ano. Pwede na yan? 1 kilo?
Oo, oh, pwede na. Buka duman, dog.
Kaysa wala, ano?
Oh, buka na duman, dog.
Yan, salamat kay Mami Daisy sa pag-sponsor kay Tatay Luis ng bigas. Ayan. Kaysa wala, ano?
Oo.
<coughs> Oh, may kupras, oh.
Oh.
Magkano ang kilo ng kupras ngayon?
50.
Kaya mong buhatin? Yung 1 kilong bigas?
Tingnan natin.
Kaya mo yan?
Ay, hindi ko yan kaya.
<laughs> Isang <laughs> Hilahin mo.
1 kilo. 1 kilo.
Usong na lang tayo. Yan, salamat kay Mami Daisy. Sponsor din ni Tatay Obet, ang lolo ng Tres Marias.
Sige na.
Oh, may pagkain na kayo, ano? Ito, ano, mamahaling bigas to, hindi to, ano. Kahit walang ulam, makakain nyo, ano?
Meron.
Masarap na ulam. Ay, <laughs> bigas. Yan.
Ulam rin giraray ta.
<laughs> Ano nga yung, ang ulam nga namin ni, ano eh, seafoods lagi. Pag minsan seafoods. Oo. Alam mo yung seafoods?
Pangdagat, ano ba yun?
Masarap ba yung pagkain pandagat, ano?
<coughs>
Asin.
Alat naman.
<laughs> Seafoods, seafoods baga. Ano?
<coughs>
Mm. Ito po, doon kayo sa papa niyo. Dali, gilid. Ano kayo? Mm. Kumusta naman buhay dito? Huwag mo lang pakita yung si Nini.
Mabuti-buti naman.
Takpan mo, ano. Pwede mo po dito.
Oo.
Yan. Hindi.
Eh, lambat ko.
<laughs> Parang magkakapatid, ano?
Hmm.
Ay, magkakapatid.
Magpinsan.
<laughs> Magpinsan. Mm. Oh, bliss. Oh, buti nagbi-bliss na. No?
Yan.
Mm.
Matuto.
Ikaw, Nini. Oh, iyak na naman. Mm.
Si...
Bantayan mo yung mga kapatid mo, liliit pa. Ikaw ilang taon na?
Oh, siyan.
Ha?
Madusi.
Madusi.
Hmm.
Grabe po mga kalingap. Yung ano. Oh, may gulayan pala kayo dito.
Gugulayin ko mamaya. Kaya meron na yan, oh.
Ayan. Siguro, abutin mo siguro isang buwan yan.
Oo.
Ayan, ano. Tapos, oh.
Minsan pag nag-aaral sila, umagahan nila minsan kanin. Kasi halos halos matagal sila dun sa paaralan.
Mm. Kailangan talaga pagkanin, ano.
Hmm.
Mm. <laughs> Lagi nakatingin si Nini. <laughs> Kanina nag-uyak, ano.
Nagkasamahan kami dalawa ni Jason kasi hanap kami ng pera doon.
Oh.
Ano, puputol kami ng malaking kahoy.
Ngayon? Mm.
Naunahan kami, sinabi na ko ng may-ari na puputulin.
Mm.
Ngayon, meron namang kinuha.
Meron na. Malaking puno yun.
Oo. Laki.
Anong plano mo, kuya? Pag halimbawa, may karburador na yung motor mo, anong plano mo?
Maglalaot na po.
Eh, lalaot ka na.
Hmm.
700 daw po yung ano eh. Salamat kay Mami DC sa ano.
Ang ilisin ko nga ganyan to.
Ah. <laughs> Apir, apir. <laughs> Iyakin tong bunso mo.
Hindi. Ay ngayon na, ano, isang linggo na.
Sino nagputos dyan, ikaw o yung kapatid? Ikaw na nagputos ng sarili mo? Ikaw na? <laughs>
May isang linggo na yan ang iyak.
Ha? Hindi na sila nahiya, ano, kasi sanay na rin sa akin.
May isang
Ano?
linggo na yan iyak. Pagkada gabi.
Ito, pambili mo ng karburador.
Hmm. Yung aking ano, ilisyo.
Ah. Pambili ng karburador. Na.
Ilis si Bagaw, kaya napunit ito.
Ay, Ay, napa-welding mo lang naman yan. Ano?
Hindi napupunit manggirara yun.
Kahit weldingin?
Pina-welding yun. Dito, pina-welding ko yan.
Hindi, anuhin?
Marakod na nagpupunta sa gitna.
Ah, hindi na pwedeng weldingin yan.
Hindi. Na ano rin yan, napuputol.
Importante rin talaga ang LC, ano?
Mm. Yan, may ano pa yan, may ano pa ito.
Grabe. Mm. Yan po mga kalingap, kung tatanungin ko yun, may mga anak kayong ganito, talagang halos ano, sabay-sabay yata pinanganak to eh.
Hmm.
Ilang taon yung pagitan ng mga to?
May 2 taon.
Dalawa. <laughs>
Kasi hindi na lumalaki kasi
Ito.
namroblema ata ng ano, pagkain sila.
Pang budget nyo. Ulam-ulam ano. Tapos pang ano sa eskwela.
Maraming salamat po.
Salamat ka kay Mami Daisy.
Salamat, salamat po, Mami Daisy.
Yan.
Kan sa inyong tinulong sa mga anak ko.
Mm.
Na pero paano, mahinga-hinga na ko rin siyang paghanap ng pagkain.
Basta may karburador ka na. Tapos ano, yung dat may magbabantay sa mga anak mo pag aalis ka.
Di ganyan, ang ano ko nga, siyempre, mga alas 4, uwian na sila.
Mm.
Laot ako. Mga alas 3, ng paumaga, nandito na rin ako.
Mm.
Bago masikaso pagpaaralan, pwede kayo magtulog kasi mag-aga ako sa laot.
Oh.
Ganyan na lang ang gagawin ko.
Yun na lang.
Kala ko nga yung bangka, yung paglakas ng bagyo. Kala ko hindi na ko aabutan yung bangka ko.
Nasa na, okay man, di man na.
Okay, wala. Yun, pupunta kami doon.
Kala mo basag na pagbalik mo.
Oo.
Okay man, hindi na, walang nangyari.
Okay.
Makina na dun.
Di nga wala nga. Nandyan.
Ah, kakabit mo na lang.
Kakabit na lang.
Di pag ano naman ka, sino yung magiging kasama mo? May kasama, Jason?
Wala.
Ikaw lang, sarili mo lang. Ba't ayaw mo na may kasama?
Kung gusto mo magsama, isama ko.
Mm.
Yun, mas maganda yung binibigay ko ng oras sa pagpalakaya ko kasi ganito. Pag may kasama ka, maghihintay ka. Magsusundo ka pa sa kanya. Pero kung mag-isa ka sa sarili mong sasakyan, kahit anong oras, lumaot ka, magkakalaot ka kasi wala ka ning kontinuran.
Mm. Mm. Pag ano, sabihan mo ako para makasama din ako. Ah, basta araw lang.
Oo.
Huwag gabi.
Eh, ano, di ko pa nilalabas o baka kung manakaw dyan sa ano kasi madilim.
Ah, hindi pa ba ito sira? Hindi pa.
Di pa.
Ito yung binili mo nung binigay sa'yo. Yung ni Ma'am Las Vegas, ano.
Binigay yan na ano na
Salamat, Ma'am Las Vegas.
Ayan.
Punta naman ako, iyon oh. Binigay na ako ng ano, gamot.
Ah, sa ano yan? Sa
Doon sa ano, kasister. Binigay ng gamot.
Sa daycare?
O, si, ano, kasister. Kundi yung iba, binigay ko naman sa nangangailangan mo kasi
Ah, sister. Yung wala na naman laman yung mga bigas niya na yan.
wala pang kunti kasi galing nga din sa ano.
Oh.
Mm.
Ito, nagagatas pa to. Hindi na.
Kunti, ubos na yung gatas. Galing doon ka, ano.
Nagtataka siya. <laughs>
Galing man doon.
Ayan po.
Bivitamins ko nga ni. Nag-iigit-igit siya.
Ini. Parang ano, hindi na malalaki yung tiyan nila. Ano?
Hindi na.
Napurga na to. Itong bunso.
Inan, di ko napupurga. Ta, tig, ano ko, di man ako tao magpurga kang, pagpurga ka niyo, bibindasol.
Na? Ayan.
Dapat maubos palandaan niyo sa sarong aki. Natatakot man ako. Nga ko, ano ko na sana ning, ano, itong kumbantrin. Saruan na lang inom.
Grabe mga kalingap.
Yung nga ni, sabi nga ni, kasi ni sister, dala ko daan sa barangay, sa ano kang ano, kasi danang mapurga na. Natakot ba nga ko ta, gawan kagardan ka sa bulating mabigla ang purga. Pero ang kumbantrin, saruan lang. Dahil nga yung maapikaran yung bata.
Bihib na baga sila, oh, hindi na malikot, ano? <laughs>
Una, sabi ko, di kayo magpasok. Ayaw. Ngayon, kahit hindi ko nasabihan, kahit walang pagkain, punta niya eskwelahan.
Pasok pa rin, ano?
Kami talagang natitiran tatlo dito.
Ang pumasok ilan? Dalawa?
Dalawa, tas Sabado rin. Nagharap nila. Yan, harap nilang yan.
Ito pumasok to.
Yan.
Ano? Ito parang si Raisa, oh, <laughs> pag nag-aayos.
Naghap dila.
Parang si Raisa. Paggabi na dito ka naman. Araw ka lang wala.
Oo. Di pa ako tulog umaga kagabi. Di pa ako nagtulog ano, kagabi. Nagbantay ng ano, kupra. Ako lamang ako umaga ng pagkain.
Yan po mga kalingap yung sitwasyon ni Tatay Luis. At siyempre, nagchat si Mami Daisy na talagang ano, parang hindi kayo natigo nung dumaang bagyo pa, di ba? Hindi kayo matiis na makita ko yung kalagayan nyo. At, ayan.
Buti may mga shampoo naman sa ano.
Galing pa yun doon.
Nagana pa tong solar nyo? Yan.
Oo, galing pa yun doon.
Ay, <laughs> ito po yung solar ni Michelle na napulot mo. Buti hindi man nasira pag ano.
Linagyan ko ng ano, hindi inalis ko yung alat.
Itinapon ba yun ni Michelle?
Oo, doon sa ano.
Nagpalutang-lutang.
Oo.
Buti gumana pa.
Kinuha ko, sabay binungkal ko gabos.
Pinatuyo mo muna.
Hindi, linagyan ko sa ano, tabang.
Ah, bago mo na binuhay.
Binuhay, linagyan mo sa tabang, sabay binilad ko.
Hindi mo muna binuhay.
Hindi ko muna binuhay. Pag bilad ako, sabay ko pa yung inano ko, inag ko na sa ano, yan, ganyan.
Binaklas mo. Binaklas mo loob. Okay na. Malakas man.
Malakas na, kundi kahapon, pinutol ng
Yun na rin yan. Oh, yun na rin yung ano.
daga.
<laughs> Dinugsong mo na lang.
Hindi pa, hindi ko pa nadudugsong. Hindi ko pa nadala doon sa ano kang anuhan, sa papapulo ano ko pa sa ano.
Hindi mo lang pinahalaga ni Michelle yung bigay sa kanya, no? Tinapon. Anong naisip mo tinapon niya?
Hindi, alam mo kasi, iba yung may ano ang lang isipan niya.
Ah, may mga nagrinig siya.
O, ngayon na ang isip niya itong ano, blangkadong maray. Kaya pabarabago ang isip niya.
Buti ngayon nabubuhay niya na yung mga anak niya ngayon.
Minsan kung saan saan, mga bata niya.
Ah, buhay niya rin sarili niya kung kumakain.
Oo.
Walang pakialam
Minsan hindi niya pinapakain.
sa mga kamag-anak yata.
Minsan
Minsan dalawin po natin.
kinakakain diyan sa mga ano, saan saan na may mga kakainan.
Grabe, no?
Kaya ang ano ko ngayon, itong mga anak ko, 7 yun, nandito sa akin. Dawa ni isa wala diyan makakahiwalay.
Basta ano lang, basta kasama mo, okay. Oo.
Oo, okay lang ako.
Buti walang nagsasabing ipamigay mo na yan.
Eh,
Wala man, ipampon mo.
baka naduduwag sila magsabi sa akin.
Yan din ang tutulong sa'yo balang araw eh.
Nico.
Ito, makasama mo na to pag ano, pagpalaot, ano.
Hindi.
Ha? Ayaw mo?
Ayoko. Mag-aral lang hanggang na kaya ko pa magpaaral sa kanila, mag-aral lang ako.
Hanggang aral.
Pag di ko na kaya, yan. Sila naman.
<laughs>
Sila naman ang
Baba.
hindi makisaro mo na ni.
Pag, ayo. Ano lang? Tuloy-tuloy lang, ano?
Okay lang. Paglaban.
Pag may katwiran. <laughs> Yung asawa mo, huwag mo nang intindihin, huwag mo nang pag-aksaya ng panahon.
Wala na yan. Ano lang yan, sakit lang ng ulo yan.
Oo. Basta,
May nagtuturo din sa akin. Kung ano-ano tinuturo, pero walang tumama na si tinuro sa akin.
nino,
Mayroon dyan, nagtuturo.
na
Kundi mali ang tinuturo sa akin. Ang turo nila na mag-asawa ako, kung ano-ano, mag-inom.
para may magbantay, mag-inom daw.
Oo, oo, mag-inom o maghanap ng babae. Daw sino makatingin yan o makarinig. Mali baga.
Oo.
Magturo kasi sa sarong tao, blangkado na nga ni yung utak mo, gagawa ng ka pa ng ganyan.
Kasi ikaw na may ma-decide sa sarili mo. Mm. Mm.
Mali baga. Dapat turuan mo ng mabuti.
Mm.
Hmm.
Alin? Kinakain?
Uy!
Wag. Eh.
Ano yan?
<laughs>
Hapon na kasi agang umaga naman yan mga maliligo.
Mm. Paano kung ano, biglang sumulpot asawa mo, kinuha lahat ng mga anak mo, papayag ka?
Ito ang mga kalaban niya, oh.
Ah, may gulo ka. <laughs>
Sabi ko lang, kung mayroon siya, isama niya at isasabay ko silang dalawa.
Siguro may anak naman yata doon sa ano, meron na.
Wala.
Wala.
Nag-alis yun, ganitong buwan, palaog yung Pasko.
Mm.
Ngayon na buwan.
Mm.
Na nag-uwi siya ng ano, Marso, nagbalik na naman siyang ano lang, ilang ano lang siya araw.
Mm.
Bumalik siya kagad. Ano na, isang taon na.
Tagal na rin ano.
Mag-isang taon na siya. Kaya yung isip ng mga bata, garo na ano-ano na. Kaya pag
Na-refresh na.
nagsabing naghahanap ng mama niya, wala nang mama niyo, patay na.
Sinabi mo?
Eh, nagsasabi ang mga bata, mga anak niya.
Patay na daw. Pero alam nila buhay pa.
Di na, ang ano nila talagang
<laughs> Alin yung makina ini? Ay, ito. Wala na, na ano na.
wala na. Wala na.
Sanay na na
Sanay na. Ako na ang tatay nila, sagod ako pang nanay nila. Wala nang iba.
lahat ano. Ginagampanan mo na lahat para ano.
Ginagampanan ko ng lahat hanggang kahit hindi ko kaya, kakayanin ko yung mga anak kong yan.
Mm. Malinis naman yung ano mo. Lagi ito nilinisan ni.
Naglalaro nga sila dito, yung laro.
Mm. <coughs> Yan, maraming maraming salamat kay Mami DC. Yan, talagang ano, katulad dito mga naapektuhan din dito ng bagyo lahat, ano. Pero
Ako rin naawa man ako dun sa nagigiba na mga bahay. Wala akong magagawa kasi wala man akong pangtulong, ganito. Siyempre, magagasto naman sila kaya wala nang nakukuha ng pagkain. No.
Oo nga. Puro dagat din ang inaasahan dito, ano.
Inaasahan, wala naman.
Mga kalingap. Talagang ano. Sino dito na pagtaram ikaw? Ano masasabi mo? <laughs> Wala pa nakakataram dyan? Wala pa.
Mayroon.
Nakasalita.
Mga madaldal na rin yan kasi nag-aral na yan sa ano.
Anong paborito mong subject?
Anong paborito mong subject?
Iyan, may mga ito, may feeding yun sa paaralan, ito.
Ikaw, may ano ka?
Hindi ko naman pinapadala dito. Nga ko, pag nagre-recess sila, saka na lang pinapabigay ko sa mga kanila sa mga mestra. Punta kong isang linggo, pipirmahan ko na lang yung feeding nila. Hindi ko na pinapadala dito kasi pag dito, linalaruan man sana yung pagkain.
Ano?
Linalaruan na, pero pag doon, na ano sila sa mga kaklasmate nila, makakain nila.
Ayo, nagagaya. <laughs> Mas ano, basta ano lang, habang lumalaki sila, turuan mo sila ng mga mabubuting asal, ano.
<laughs> Nagagaya nila. Oh.
At tulad niyan, pag lagi mo pag ano, mga babae sila, pagsuotin mo ng ano, panty or short, ha?
Mm.
Kahit mga bata pa yan, ano natin, para masanay sila na ano. Na. Anong paborito mo subject? Kasali sa honor?
Marunong. Marunong na rin magbasa, marunong na rin magsulat.
Alam ko matatalino yung kasi may mga ano.
Inano ng ano, hangin yung mga ano nila. Kasi ang tubig dito ganito, yung putik. Kasama na yung mga ano nila sa ano, hangin.
Sige na, paalam na tayo. Basta yun na, sabi ko sa inyo na bahala ka na sa mga anak mo.
Oh.
Kasi ingatan mo kasi mga babae yan. Turuan mo ng mabuting asal. Sige. Salamat ulit kay Mami DC.
Maraming maraming salamat po, Mami DC, yung tinulong mo sa mga anak ko. Wala na akong maiyaan sa ano ko.
At syempre, salamat kay ano, sa mga sponsor natin. Kay Ma'am Las Vegas, yan, ingat po kayo dyan sa inyong trabaho.
Salamat po.
Kay Ate Anonymous, kay Sir Anonymous, maraming maraming salamat. At kay Ma'am Sheryl Crow, yan. At shoutout kay Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab, Ate Edna's Vlogs, at sa lahat ng ating mga Kalingap partners, kay Boys, yan. At hanggang sa muli. Bye-bye. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye. Maraming salamat po, Ma'am DC. Tinulong mo sa mga anak ko. May
Sige, ingat kayo dito.
<laughs> Ingat po, salamat.
Bye-bye. <laughs>